Kamusta mga ka-fam? Welcome back sa inyong paboritong channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Hit that subscribe button and ring the bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika.
At ngayong araw, grabe, mainit na mainit ang balita. Jillian Ward, nadawit sa kontrobersya kasama ang bigating pangalan na si Chavit Singson? Pero teka lang, sabi ni Jillian, never ko siyang nakausap. Kaya relax ka muna, kasi ito na ang buong chika. Okay, rewind muna tayo mga ka-fam. Si Jillian Ward, isa sa mga pinakabibo, pinakamatagumpay, at pinakamagandang young actresses ng G M A. From child star to legit leading lady. She's glowing. Pero bigla, boom! May lumabas na chika. Kumalat online na di umano'y may special relationship daw si Jillian kay dating Gobernador Chavit Singson. Ang sabi pa raw sa mga blind item, si Chavit daw ang nag-sponsor ng debut ni Jillian at may mga chismis pang sugar daddy alert. Grabe, 'di ba? Parang teleserye na walang script. Pero teka, saan ba talaga galing ang isyong to? Eh syempre, mga marites sa social media, nag-connect ng dots, nag-post ng memes, hanggang sa naging viral. Pero mga ka-fam, hindi tahimik si Jillian. Hindi siya nagpalamon sa intriga. Sa interview niya kay Boy Abunda, very calm pero diretso niyang sinabi,
Never ko po talaga siyang na-meet. Never ko po siya nakausap.
"Never ko po siyang nakita." Boom! Mic drop. Dagdag pa niya, hindi niya sinponsor ang debut ko at hindi siya ninong ng kapatid ko. At ito pa ha, sabi ni Jillian, lahat ng meron siya galing sa sarili niyang pagsisikap. "Pinaghirapan ko po lahat yan, mula sa trabaho ko sa showbiz hanggang sa mga negosyo ko," sabi niya. At nung sinabihan siya ng fake news, sinagot niya ng bonggang linya. "Kung may C C T V kayo, ipakita niyo." Pero may pahabol pa siyang pa-joke. "Wag lang po A I ha." Pero syempre, sa gitna ng ingay, hindi nag-iisa si Jillian. Marami sa kapwa-artista niya ang agad nagpakita ng suporta. Si Althea Ablan nagpost pa ng message sa Instagram. "Proud of you for staying strong through the noise." At sinagot ni Jillian ng sweet na, "Love you, my angel." Pati mga fans nag-flood ng comments. "We love you, queen. Keep shining. Don't mind the haters." Makikita mo talaga kung gaano karaming tao ang naniniwala sa kanya. Yan ang solid support system ng isang tunay na artista. Pero teka, bakit nga ba lumalaki ang mga ganitong issue?
Una, kasi si Jillian ay nasa transition stage, from teen star to mature actress. Isang maling chismis, pwedeng makasira sa image o endorsements. Pangalawa, dahil sa fake news culture sa social media. Isang post lang, tapos dagdagan pa ng screenshots na walang basehan. Ayun, instant chika. At pangatlo, kasi babae, bata, at sikat, madaling targetin. Kaya sabi ni Jillian, "Nakaka-offend lalo na para sa mama ko." Tama nga naman, minsan ang mga marites, nakakalimutang may damdamin din ang mga artista. Ngayon, after ng denial, anong next move ni Jillian? Well, ayon sa kanya, "First and last time ko na pong sasagutin to." Meaning, move on na siya. Focus na ulit sa trabaho. May mga bagong projects, bagong endorsements, at patuloy siyang umaarangkada sa career niya. May mga nagsasabi pa nga, baka raw mag-file siya ng kaso laban sa mga nagpapakalat ng fake news. Aba, kung totoo, go girl! Ang lakas ng loob, ang tapang ng boses. Proof na she's not just a pretty face, she's a powerhouse. Ayan mga ka-fam, tapos na ang ating mainit na balita tungkol kay Jillian Ward at kay Chavit Singson. Pero tanong, ikaw, anong tingin mo? Isang simpleng chismis lang ba ito o may malalim pang kwento sa likod nito? I-comment mo na yan sa baba at baka mabasa ko pa sa next video. At syempre,
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell for more updates. Kita-kits ulit sa next video, mga ka-fam.